Ayan mga lods. Nagluto na tayo ng laing. Yan o. Unang ano pa lang yan lods. Yung gata na malagnaw pa lang yan. Hindi pa yan ang espiso na gata. Haluin lang natin mga lods. Huwag kayong maniwala na kakate yung gabi pag hinahalo. Hindi yan totoo. Tsaka natin lagyan to ng gata pag ano, yung espiso na gata pag wala ng gata na yung unang nilagay. <clears throat> Lagyan natin ng ano, tuyo. Saka suka gamay konti. Sili. Habang nag ano pa tayo mga lods. Pagkuha tayo ng sili. Ito. Ang twenty piraso. Yan, sili mga lods, oh. Tsaka yung ano, isang gata. Tsaka hiwain din natin tong tuyo. Yan, oh. Hiwain din natin yan. Oh, ayan ang mga lods, oh. Wala nang gata. Lalagay natin tong espisong gata. Ito. Na may ano na, sili. At saka ano, paminta, lamas, nandiyan na yun. Hinalo ko na para diretso, isahan na lang. Yan ang mga lods, huling gata na yan. Ito yung huling gata natin nakalagay. Yan. Ah. Init. Lagyan natin ng asin mga lods. Tamang tama lang muna. Mamaya damihan. Ayan mga lods, oh. Lakas ng apoy. Dapat dandahan lang poy. Huwag mong lakasan. Yan ang laing natin mga lods, oh. Last na gata na yan. Ah, grabe ng apoy natin lods. Nilagyan natin ng kunting suka lang para may lasa talaga. Mga lamas nandiyan na yan. Haluin natin ng konti para mm, huwag lang takpan. Yan mo lang yan hanggang maubos na yung gata. Lalagyan ko na ng sili, tapos na. Anghang.
Ayan na mga lods, oh, malapit na nagmantika mga lods. Kailangan palabasin natin yung mantika sa niyog para masarap talaga yung laing. Yan ang masarap sa laing pag lumalabas yung mantika sa niyog. Naging mantika na yung gata. Parang nagugutom ako dito mga lods. Uh, bye-bye na mga lods, bye-bye. Kakain na kami mamaya maya.